Ang mabuting tao maraming kaaway, pero ang plastic na tao maraming kaibigan. Sa buhay, may mga pagkakataon talaga na ang mga taong mabait at matulungin ay maraming kaaway. Hindi ito dahil sa kanilang masamang ugali, kundi dahil sa kanilang prinsipyo at pagmamalasakit sa tama. Sila ang handang lumaban para sa katarungan at itaguyod ang kanilang mga paniniwala. Sa kabilang banda, may mga tao rin na tila plastikado. Minsan, marunong silang magpakita ng magandang asal sa harap ng iba, ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti ay maaaring may masamang intensyon. Kadalasan, ang mga ito ay mga oportunista na handang isantabi ang kanilang prinsipyo para sa pansariling interes. Hindi maiiwasan na ang mga mabuting tao ay magkaroon ng kaaway, lalo na kung sila'y laging nagtatanggol sa katarungan at nagmumula sa kanilang puso ang kanilang mga hakbang. Subalit hindi ito dapat maging hadlang sa kanilang pagiging mabuting tao. Ang tunay na halaga ay nasa kung paano natin inuukit ang ating mga pagkilala at prinsipyo sa buhay. Hindi ito nasusukat sa dami ng kaaway o kaibigan, kundi sa integridad ng ating mga kilos at desisyon. Mabuting maging tapat sa ating mga paniniwala kahit pa ito ay magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa iba. Ipinapakita nito ang ating tunay na pagiging totoo sa ating sarili at